Grabe, ang ganda.
Ganda.
Tong ina, men!
Mas maganda ko na sa personal, ah. Hindi lang sa picture.
Grabe pala.
Nawala antok mo, no?
Wala.
<laughs>
Ah, dito niyo ano.
Oo.
Ito yung...
Ayun na. Kita ko na yung case ko ng shotgun.
Ano naman to dito, boss? Anong... Ah, dito niya.
Bali, dyan binubugahan.
Dito kayo nagbubuga.
Kailan po nag-start si Defy Custom, sir?
For 4 years na.
4 years na po kayo sa industry na nagko-coating.
2020. Yes, powder coat.
Ah.
Gilid mo.
Hindi mabaliktad yung case.
Teka lang.
Oh.
Ready ka na ba?
Ha?
Ready ka na ba?
Gusto ko nga makita eh.
No, sige. Ikaw na kaya. Sure ka, ready ka na?
Ready na nga ako.
<laughs> Sige, sige, sige na, di natawatin. Oh!
Grabe, ang ganda.
Ganda.
Tong ina, men!
Mas maganda ko na sa personal, ah. Hindi lang sa picture.
Grabe pala.
Nawala antok mo, no?
Wala.
<laughs>
Ang ganda.
Paano ba yan?
Baka laruan lang yan. Ito item.
Tapos yung ano niya, oh, yung magazine
O, pati yung
Parang laruan na siya, no?
niya.
magazine, no?
Tapos tingnan mo yung handle. Ang cute na kulay, oh.
Ganda ya.
Lagi pala dadayuhin ko pag nagpakuli ako ng dati pa ako 13.
Pinalitan ng laruan. Patay. Ang sarap niyan i-testing.
Ano ba? Hindi, dati ako din nagtatrabaho sa Pepsi. Kaso wala na yung Pepsi.
Yun.
Mm-hmm.
Crispy.
Nawala ang antok ni Kuya Tim, guys.
Ito, oh. Ikot natin para makita niyo. Ang ganda, sobrang ganda, boss.
Tabi mo yung ano niya. Oh.
Ito yung sa akin, oh. Totoong baril to, guys.
Oh guys, totoo to ha.
Hindi ito laruan.
Dito laruan. Mukha lang siyang
<laughs> Mukha lang
Mukha
laruan ngayon.
sa laruan.
lang laruan.
Antok niya.
Parang naging laruan yung ano ko eh.
Sabi mo may laruan eh.
Hindi na nakakatakot eh, no?
<laughs> Hindi siya nakakatakot.
Gustong gusto ko yung magazine, oh.
Peng.
Parang
Siyang gang lang.
Sige ulit.
ang angas eh.
Sa akin, hindi na matatakot dito. <laughs> Ah, laruan lang ah, ganun ba? <laughs>
Ang cute eh.
Ganda ya. Sinunod niya talaga yung sample mo, no?
Oo. Ang ganda talaga.
Ito hindi na siya nakulayan, no? Hindi na pwede.
Hindi kasi advisable na galawin dahil
Hindi siya, tama ka. Tama siya. Actually, yun ang sinabi ni Kuya Luis sa akin.
Wag.
Sabi niya, bakit mo dadala ito? Sabi niya, huwag mo nang i-ano. Kasi hindi advisable ang scope na sabi ko, baka alam na siguro nila yun.
Mm.
Sabi ko, baka alam na nila.
Alam na, kasi hindi ginalaw eh.
Kasi kahit gunsmith, alam niya eh. Ito, hindi nila pinagalaw.
Tsaka gumanda yung texture niya.
Hmm.
Mas masarap siyang hawakan ngayon.
Hindi, ang gustong-gusto ko talaga dito yung kulay.
Oh, yung kulay.
Ang ganda talaga ng kulay.
Yun lang syempre dahil sa choice of color natin, medyo syempre ingat lang sa dumi. Medyo madumihin siya, hindi
Dumi. Oo.
Oo.
katulad ng itim, di ba, na hindi talaga lumalabas.
Pero kung lilinisin mo siya, boss, anong wet.
Punas, punas lang. Ganun pa rin. Kasi si, alam mo si Catalan, sila Jun Katz, ganito din yung mga kulay ng sa asawa niya eh.
Wet lang, wet. Hmm.
Parang Hello Kitty something. Ano talaga siya? Pero napupunasan siya after ng ano.
Oo. Kahit wet tissue siguro.
Tsaka hindi ano to, hindi basta-basta na ano to.
Oo.
Oo, matutuklap.
Matutuklap. Oo, kasi inano nila to eh. Parang inoven to eh.
Sinandblast muna, tapos oven cure.
Oo. Kaya sobrang kapit talaga na ito yan.
Cute lang. Kala mo talaga di baril eh. Ang cute talaga.
Wata Wata Festival na yan ya. Ayun.
Galing, ganda.
Tapos ginawa namin yayamanin bolts yung mga tornilyo.
Ayun.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ulo, parang ano, motor.
Oo nga.
Tapos ganito yung itsura, oh.
Ay. Nako kuya, sakto.
Yan, oh.
Di ba may paparating akong bully event?
Oo.
Pwede natin siya bigyan doon ng pwesto. Magpwesto ka ng mga ganyan para makakuha ka ng sales, ma-promote din natin.
Yung mga kulungan niya, no?
Mga kulungan.
Tama. Ang ganda!
Ay, putya. Pakita mo.
Ganda!
Ang ganda, gagi.
Ganda. Mga kulungan nila, oh.
Buti na lang yan, natanong ko kung ano pa yung mga future nilang gagawin.
Oo nga.
Kasi kami talaga, mga dog lover kami. Ako marami akong bully, 7. Tapos si kuya may bully din.
<laughs> Kakapanganak lang, ngayon lang.
Kakapanganak lang ng bully niya.
Kakapanganak lang ng buhay.
Sakto, no?
So, yun guys, mga kabatok, tsaka mga... Page ko, page mo to eh.
Page ko nga yan.
O bakit mga kabatok ako? Oh.
Oo nga. Follow nyo pala ha, si Mami Bon.
Mami Gangster and Bon.
Mami Gangster and Bon. Search nyo sila sa Facebook, guys.
At saka syempre yung Defi Customs guys, ito. Anong pong page nila?
Defy Customs ba?